Alin nga ba ang mas masaya? Ang magkakasama ang pamilya pero naghihirap ka? O ang maayos at masagana pero malayo sa isa't isa? Alin man ang piliin mo, isa lang ang sigurado. Siguradong mayroong kailangang magsakripisyo. Sa buhay daw, hindi ibibigay sa atin ang lahat. Laging may kulang, laging may di sapat. Para matupad ang pangarap, ano nga ba ang kapalit? Ang isakripisyo ang kaligayahan, yan ang masakit. Pero dahil umaasa ka na magiging mas maganda ang bunga, ikaw ay susugal sa ngalan ng pagmamahal.
I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready.